Hi mga farmers! Ayan, so update video number 3 tayo for today. Ayan, super laki. Okay. Ayan, dahil tapos na ang Pasko, so balik vlog tayo ulit. Ayan. Belated Merry Christmas po to all and advance Happy New Year. Ayan. So ngayon, mag-update ako sa inyo dito sa ating game farm. Wow! Sobrang ganda na tingnan, di ba mga farmers? So dahil ngayon po, papakita ko po sa inyo na nailapag na po yung mga panaling manok dito. So ayan si Kilito, naghahakot ng tipi. So papakita ko sa inyo yung mga updates natin ngayon dito sa farm. Kung ano na po yung progress natin. <laughs> Sorry. So kung ano na po yung naging progreso ng ating pagbuo ng game farm dito sa Maragondon, Cavite. So papakita ko muna po sa inyo yung ating mga tipis, kung paano po nakaporma. So yung po mga nagko-comment na puputik po ito kapag naulan. So totoo po yan. <laughs> Kaya po, tataniman po natin yan ng Carabao grass para maging maganda po yung kanyang itsura, syempre. So, i-investan natin ng Carabao grass yan. So, ganito, meron na po tayo overall dito na nasa halos 300 TP na nakaporma. So, yan, makita ninyo. Yan. At meron na po ngayon dito mga nakataling mga manok na nasa around 150 piraso na rin po. So, 200 plus, kasama na po yung mga babae. Ayan. So, ito po yung shinip ko ng mga breeding ko sa Bohol. Shinip ko po dito papunta sa atin sa Cavite. So, napapansin nyo ba? Tingin ako ng tingin sa gilid ko. Doon tayo punta sa mga may manok na. Nakita nyo ba mga farmers, tingin ako ng tingin sa ano? Sa gilid. Kasi sila Kuya Lito, may nakita daw po ditong cobra. Oh my God, kinakabahan ako. Shit. Ay, tatakot po kasi ako sa ano, ahas. Feeling ko pag nakakita ko ng ahas, ako po ay aatakihin na ng maaga. <laughs> Diyan daw nila nakita sa may kawayanan. Ewan ko, banakon pa daw po yung nakita nila. Ewan ko kung ano. Ay, natakot ako. So, ayan po yung ating manukan. Ayan, kita naman ninyo. Sobrang maganda at malaki na. Ayan, di ba? So, hanggang doon pa to, lalagyan pa natin doon ng mga tipi sa ngayon. Ito muna kasi marami pa naman pong manok na mga kulang. Konti pa lang din po yung mga naitatransfer natin ng mga manok dito. At syempre, nandito na rin po yung iba nating mga white kelso, golden boy sweater, at yung mga iba ko pa pong mga palahi. So, pakita ko po sa inyo.
Ayan mga farmers, diba napakaganda ng tingnan ng ating munting game farm. So sa una akala ko hindi na ako magkakaganitong manukan, pero magkakaroon pa rin po pala talaga. So mabait si God at ibinigay niya po ang ating hilig. So yan, dito kasi mga farmers, yan wala pang mga nakataling manok. So from here pa lang meron hanggang doon sa dulo. So yun pa lang yung mga na-occupy. Ayan. So kaya ipapakita natin sa inyo. Papakita ko po sa inyo. So syempre, unang-una na po ang ating white Kelso pure breed. Palahi ko na po ito lahat galing po kay Sir B-Boy Enriquez. So lahat na nakikita niyo ng puti, yan po ay mga pure breed white Kelso. So napakagandang tingnan, no? Chill na chill sila dito sa ating bagong area. Yan. Chill na chill, oh. So mas maganda ho talaga kapag kami Carabao grass na yan para po yung maganda ng tingnan, tapos yung mga paa ng manok po ay magiging safe. So yan. So yan, mga white kelso rin po ito. Yan. Then, yun po hanggang dulo, meron pa po tayo dyan. Ayan. Ayan. So pakita ko sa inyo yung bandang dulo. Yan. Natawa ko sa comment dito sa white kelso. Wait lang, pakita ko po muna sa inyo yung iba. So, yan yung mga white kelso natin dito. Yan. Ayan. Ayan. So, natawa ko dati may nag-comment dito. <laughs> Sabi, ma'am, dapat palagyan niyo po ng Carabao grass yung inyo pong game farm kasi yung white kelso niyo po magiging chocolate kelso. <laughs> Kasi syempre nga naman mapuputikan pag umuulan. So yung mga mapuputing manok natin magiging chocolate daw. So yeah, shout out sa iyo kung sino man po yung nagsabi niyan sa akin. Hindi ko na po na ano kung sino siya. <laughs> Natawa talaga ako sa comment na yun. So ayan, very very good na po yung kalagayan ng ating mga manok dito. First, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 pala kada isang ganto. So 1, 2, 3, tatlong linya ng puti. Ayan. Bali, 9, 18, 27. 27 kelso yung nandito sa atin. May yung iba naka-cage pa. 1, 2, 3. So yan, puro po yan puti. Then, dito naman po sa kabila.
Ang ating mga sweater. Ayan, ang nagkagandahan at nagpupulahang mga sweater. Ayan, dito naman po yung mga sweater natin. Ay, ang ganda tingnan. So, grabe ang ganda talaga nito, no, kapag kapunong-puno na siya. Siguro pag napuno ko to, napakadami nating manok dito. Kasi yung kasya dito, almost 500 to 700 TP. Yung kasya po dito sa ating farm. Dito lang po pala sa plain area natin. So, malaki pa kasi ito hanggang likod pa. Pero yung iba, syempre, sabi, hindi naman po ako manok lang. So, balak ko rin po maglagay ng mga livestock dito kagaya ng native pig, mga kambing, baka. So, syempre, hindi po yan mawawala sa atin. So, syempre, farming content tayo. Hindi lang po lahat manok. Syempre, lahat ng livestock sa farm ay ilalagay po natin dito. So, ayan. Pakita ko po muna po sa inyo yung mga sweater natin dito. Ganda tingnan. Mga sweater. Hindi ko na po iisa-isahin ha, kasi magkakamukha naman po yan. Golden Boy sweater. Oh, ang ganda oh. Ganda. So, yan. So, yung mga gustong bumili, once na makapagparol tayo dito sa atin sa Maragondon, ayan, so free free po kayo dito mamili ng mga manok. If ever, maiayos na po natin yung farm dito. So, i-start, idiretso ko na po ah. So, dito po nakalagay yung ating mga golden boy sweater. Ayan, mga golden boy po ito. So, may mga stag tayo, may mga nasa year up na. So, iba-iba na rin po yung ating mga edad ng mga alaga dito. Ito, ang ganda oh. Ganda oh. Wow. Ayan. So, meron din po tayong mga gray dito. Ayan. Talisayin. Ayan, may mga talisayin din po tayong mga manok. Ayan. Ito. So, ayan yung isa. Ayan. Ito po, ganda oh. So, yung iba naman, mga Gilmore Hatch, Raptor. So, yung iba dyan, halo-halo na po. Pero lahat po yan, nakalista po sa atin, mga farmers. Yan, nakalista po lahat yung mga yan. Para alam po natin yung mga bloodline nila.
Ito yung kabuuan ngayon ito po yung kabuuan na update ngayon kung ano po yung nadagdag sa ating mga ginagawa dito sa farm. So, meron na po tayo dito mga nakataling mga manok. So, yung mga unang nilagay po ng mga manok, so nilagay ko muna po sa flying pen, yung mga unang tinali dito galing lang dito sa Cavite. So, para hindi magulo, kasi itong mga dumating lahat galing Bohol to. So, kaya ililista ko pa po lahat yan para hindi po magkagulo-gulo yung breed at ma-identify ko bawat isa po yung mga manok. So, kaya yung mga una, hiniwalay ko muna, nilagay ko po muna doon sa flying pen. So, lahat po ng flying pen na yan, may mga laman din po yung mga manok. And ngayon, ipapakita ko naman po sa inyo yung lugar ng mga inahin ko. So, at ongoing ginagawa pa po, hindi pa po sobrang ganda ng lalagyanan. Pero, pansamantala, doon ko po muna siya nilagay para po kahit papaano, magsama-sama na po yung mga inahin ko po doon. So, yan. Ang ganda ng kelso. Oh, beautiful ang kelso. Yan. So, tara. Punta po tayo sa aking mga inahin. So, ito mga farmers, dito naman nakalagay yung ating mga inahin kung saan magkakaroon din tayo ng breeding area dito sa parte na to. So, kung mapapansin niyo, ayan, madaming sampay ng damit. Charing. <laughs> Ay, nagpapalagay tayo ng 10 pirasong tipi dito sa loob ng breeding area natin. So, hindi pa to final look ha, kasi syempre kakalipat lang din ng mga manok. So, parang ano lang to, pansamantala pa lang. So, ayan yung mga nilalagay nating mga tipi. So, nagpalagay tayo ng 10 piraso dito para dito na magpapaupo or dito tayo magkakasta if ever magbe-breed tayo, magpapadami. So, yun po yung gagawin nating way of pagpaparami. Then, ipapakita ko po sa inyo yung mga inahin at nandito na sila, nailapag na rin sila dito sa aking, ayan. Oh, di ba? Sige, pakita ko sa inyo. Ayan. So, lahat na nakikita nyo white. So, lahat po yan ay pure breed, white kelso. Ayan. So, ayan na po yung mga, oh my God.
So, ayan na po yung mga napalahi natin kay Sir Biboy Enriquez. Kung naalala nyo, sa vlog kong to dati, dyan tayo bumili ng materyales kay Sir Biboy Enriquez sa Tanay Rizal. So, sa tagal din, almost 1 year mahigit, kulang-kulang 2 years. So, marami na rin po tayong naparami or napabreeding na mga white kelso, pullets, and stags. So, yun. Ayan na yung mga inahin natin. So, ayan na ready to lay na. Lahat po yan ay umiitlog na. Kaya once po na nagpaupo na tayo dito, so patuloy na po ng patuloy yung pagdami ng ating mga manok. So, papa tayo ng incubator dito para tuloy-tuloy po yung pagdami. So, dito naman sa baba, ayan, yan yung iba ko ng mga pang-breeding. So, dito naman sa taas, nandito naman yung mga golden boy sweater ng mga inahin. So, ayan. So, pansamantala, dito muna po sila sa, eto dito sa area ko dito banda. So, para hindi sila ma-stress kapag nasa mainit. So, dito na, hindi sila naiinitan. Tapos, tama yung pakain sa kanila para iwas din po sila sa pagkakasakit. Siyempre, kompleto rin po yung binibigay nating mga vitamins and mga supplements sa kanila para hindi po sila nagkakasakit, kagaya ng Premoxil, Vitamin Pro Powder by Battlecock. So po yung mga pinapainom natin para po ligtas sila sa sakit at sa peste. Ayan. So, ayan. Siyempre sa Battlecock lagi kang lamang. So yun mga farmers, so maraming maraming salamat po pala sa lahat na nag-check out at bumili ng ating pabango na White Kelso by Thessalonica Farm Cock Scent. So ayan, sold out po ang ating White Kelso at maraming maraming salamat po sa lahat na nag-check out. So kung gusto nyo po ng bagong scent na matry, so ito po, itry nyo po itong ating Grey Hatch. So sa mga mahihilig po at mga may mga alaga po kayo mga ganitong klaseng manok ng mga Grey Hatch, so tamang-tama po sa inyo ang pabangong ito. So only 250 pesos po, available sa Shopee. At 85 ml na po siya at napakabango pong pabango nito. So talaga pong didikit sa inyong mga damit ng isang buong araw at talagang hindi po masasayang yung ibibili nyo. At syempre once napakahilig nyo po sa manok, napakaganda po ng ganitong klaseng, napakaganda po kung ganitong klase pong pabango ang meron ka. So ayan, Grey Hatch, 250 pesos, available na po sa Shopee.
Bili na po kayo, check out na po kayo. Yung link po ng Shopee ko nasa description box. Thank you po! So, yun mga farmers, yun po muna yung ating update ngayon ulit dito sa farm na sinisimulan ulit natin dito sa Maragondon, Cavite. So, ang nangyari lang po at dagdag ay yung nagkaroon na po tayo ng mga panaling manok sa mga tipi natin. So, nalaman na na almost 150 cocks na po. And meron rin po tayo mga naka-ready na mga inahin po para sa breeding din natin dito ng pagpaparami, which is white kelso, golden boy sweaters, and iba't iba pa pong mga breed dyan. So, pagpapatuloy po tayo ng pagpaparami ng mga manok para po patuloy po yung ating pagdami ngayon at syempre makapagbenta rin po tayo sa mga gustong bumili po ng mga manok. So, mag-update ulit po ako sa inyo next vlog if ever ano na naman po ulit yung ating madadagdag or masisimulan ulit dito po sa ating bagong farm. So, pagbalik ko ng Bohol, mag-vlog din po ako sa Bohol ng mga alaga nating native pigs. So, yan, namimiss ko na yung mga native pigs natin. So, if ever makabalik po ulit ako ng Bohol, magbablog po agad ako sa inyo at ipapakita ko po sa inyo yung mga updates din sa ating mga baboy. So, chill-chill lang ako dito. Ayan, sa ating ilog, maliit na ilog dito sa farm. Ayan. At dahil ako ay dahil ako po ay pinalo ng manok, kaya yan po, tayo po ay nakapahinga muna. <laughs> So, ito, pakatapos pinalo ko ng manok ko. Ayan na naman, nakita nyo, sugat. Oh. Ayan. Pinalo na naman ako ng Golden Boy sweater at napakatapang. So, yun mga farmers, kung nagustuhan nyo po yung video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga farmers, thank you for watching and happy farming!